Magandang magandang araw pong muli sa lahat. Ito, magbabike at aakyat din sa Cortina d'Ampezzo. Magpapapawis. Are, at sisikad na. Sisikad na kami ni Butikya. Sisikad nang muli kami ni Butikya. Pakita yung Cortina d'Ampezzo. Ayos na pahinga, lawit dila re. Maringawat, nag-ahon na. Nagpapalawit dila na. Are, nandini na sa may simbahan ng Cortina d'Ampezzo. Pahingal. Nakabago mag-ahon. Nakabago. Hiningal, hiningal. Ayun, may misa yata. Hindi naman ako makakapasok at ako'y nakakamputol. Bawal pumasok sa loob ng simbahan na nakakamputol. Ay, ito, sisikat na uli. Pahingal din. Ay. Video tayo ng konti dito sa taas na. Sa taas na tayo nakapag-video. At hindi kinaya mag-video, hindi kinaya maghawak ng cellphone. Doon sa pahon. Pero nasa kataasan na. Yun. Nasa kataasan na ng Cortina d'Ampezzo. Salamat naman, tumigil ang mamay. Ayun, tigil muna tayo. Alright, nandini na sa highway ng Mampili. Isa sa pinakamalaking park sa Roma. Mampili Park. Ayan. Mampili Park. Isa sa mga pinagdadausan ng birthday, ng debut. Depende sa gustong mag-okasyon. Sa lapad ka namang are. Oy, sa lapad ng manggahan ng mamay na yon. Hindi na ako nakapag-video pagkalsa doon sa ano, sa Cortina d'Ampezzo. Sa may Triumphale at saka sa Pineta sa Kite, Corniglia. Pagkaka-traffic. Pero sisikat na uli. Sisikat na uli. Sisikat na uli ng kaunti. Ayun. Are ay Mampili Park. Isa sa pinagdadausan ng mga Pilipino at iba-ibang lahi. Napakasarap magbike na. Medyo may ano na, medyo may lamig na. May gumuguhit na sa likor. Kaya medyo kakapal-kapal na naman ang suot ng mga biker. Magagamit na naman yung ating mahaba. Naka-stock ng ilang buwan. Tayo isasabak na naman sa taglamig. Napakasarap magbike sa panahon aray. Panahon at oras na rin, ang sarap magbike.
Oh, dito na ako sa gitna ng tulay ng Marconi. Nag-video nang muli dahil pagdating ko sa malapit sa amin, eh, madilim na. Eh, di na medyo maliwaliwanag dahil sa dami ng ilaw ng sasakyan. Ayun, nakapag-ikot na naman sa one port ng Roma. Medyo maganda-ganda yung sikat natin. Mga ilang kilometro din yun. Hindi ko pa na, ano, kung may ilang kilometers. Okay. Thank you, thank you for watching. Like, comment, and share, and follow. Thank you, thank you very much.